Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Isa sa mga bansa na makikita sa timog silangang bahagi ng Europe ay ang Bulgaria. Ito ang ikalawang biggest exporter ng rose oil sa mundo na isang sangkap ng karamihan sa mga pabango. Kaya ibida naman natin ngayon ang kanilang watawat. Ito ay binubuo ng tatlong pahalang na kulay. Puti sa itaas, berde o luntian sa gitna, at pula sa ibaba. Ang puti ay kumakatawan sa kapayapaan. Kaunlaran o pagiging mayabong naman ng lupa ang ibig sabihin ng luntian. Habang ang pula ay sumisimbolo sa katapangan at sakripisyo ng mamamayang Bulgarians. Orihinal na kapareho ng watawat ng Russia ang hitsura ng disenyo ng watawat ng Bulgaria. Ito ay dahil mayroon itong typical pan-Slavic colors. Gayunman, ang kulay asul ay pinalitan ng kulay berde o luntian noong 1878 nang sa gayon ay sumalamin sa agricultural character ng bansa. Taong 1990 naman ay nilagyan ng sagisag na may hitsura ng leon na napapaligiran ng wheat spikes at nakatali sa pulang laso at may inscriptions na 681 at 1944. 681 nang itinatag ang estado at 1944 nang makalaya mula sa mga Nazi. Nang mabuwag ang Soviet Union, tinanggal ang sagisag kung kaya't ang tatlong kulay na puti, luntian at pula ang nanatili. Inadopt ang watawat ng Bulgaria noong November 22, 1990. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.